thirty porsyento lang ang nabubuhay sa ospital na to matapos silang manganak. Ito ay kwento ng isang babae na nag-agaw buhay sa ospital. Ating alamin kung ano ang sorpresang lunas sa epidemyang ito. Kaya't ating subaybayan hanggang dulo para matuto ng tamang mindset sa pagresolba ng bawat problema. Noong araw na ang mundo ay nasa ikalabing walong siglo pa lang sa mga panahong yon, may magkasintahan sa isang probinsya sa may hilagang parte ng ating bansa. Ito ay si Jose at si Maria. Lubos na nagmamahalan ang dalawa. Si Maria ay panganay sa tatlong magkakapatid, uniko iho naman itong si Jose. Isang araw, napagpasyahan na nila na magpakasal at bumuo na ng pamilya. Ito ay matapos ng tatlong taon ng pagiging magkasintahan ng dalawa. Lubos ang saya at galak ng mga magulang ng dalawa sa kanilang pag-iisang dibdib. Dahil bukod sa magkaibigan ang kanilang mga magulang, ang mga ito ay magkasosyo din sa karamihan ng kanilang negosyo at pinagkakakitahan nila. Makalipas ng dalawang buwan mula sa araw ng kanilang pag-iisang dibdib, tuwang-tuwa ang mag-asawa nung napag-alaman nila na si Maria ay nagdadalang tao na. Siya ay buntis. Hindi maisilid ang saya at kagalakan na nararamdaman ng mag-asawa nung araw na yon, lalong-lalo na si Jose. Yes! Salamat po sa inyo, Panginoon, at sa wakas ay magiging tatay na ako, sambit ng nasorpresang asawa. Ilang araw ang nakalipas matapos ang magandang anunsyo na ito, sa hindi inaasahang pagkakataon, may sorpresang hatid ang kapalaran sa pamilya nila. Nalaman ng mag-asawang Teodora at Felipe, mga magulang ni Maria, na buntis din ang kanyang ina. Nagdadalang tao si Madam Teodora. Nagulat ang lahat dahil sa edad niya. Ngunit ayon sa kanyang doktor, posibleng-posible nga talaga ito dahil sa kuwarenta y dos anyos pa lang ang kanilang ilaw ng tahanan. Sa madaling salita, sabay ang pagdadalang tao ng mag-ina.
Napakakulay ang hatid nito sa pamilya nila dahil hindi lang isa kundi dalawang sanggol ang kanilang inaabangan. Naging maayos at hindi naman naging komplikado ang pagdadalang tao ng mag-ina. Hindi sila naging maselan at walang lumabas na naging problema. Napakabilis ng paglipas ng panahon. Dumating na ang buwan kung saan nakatakda ang panganganak ng dalawa. Hindi nila ito halos namalayan. Isang araw, pagdating ni Senyor Felipe sa kanilang tahanan, ay malayo-layo pa lang ito. Naaaninag na niya na napakaseryoso at mukhang malalim ang iniisip ng kanyang mag-ina. Natatakot at napakalungkot ng dalawa. Nung tinanong ni Senyor Felipe ang mga ito, napag-alaman niya na ang dahilan nito ay dahil sa nararanasan ng kanilang nayon na isang epidemya. Ito ay isang nakakatakot at nakakabahala na karamdaman. Nitong mga nakaraang buwan, marami-rami na ang nabiktima nito at ilang pamilya na rin ang nagluksa. Ayon sa impormasyon, ang dumating na dilubyo sa probinsya ay dumadapo sa isang nanganak na babae pagkatapos niyang mailuwal ang kanyang anak. Ang nakakatakot dito, ang mga nasabing pasyente ay nakakaranas ng napakataas na lagnat, lagnat na hindi pangkaraniwan. Ito ay nagdudulot ng malubhang karamdaman na pwedeng mauwi sa posibleng kamatayan. Ayon kay Doktor Mercado, isang medical director o may pinakamataas na ranggo sa ospital noong mga panahong yon, pinag-aaralan na nila ito ng mga ilang buwan na rin kasama ang iba pang magagaling na doktor sa ibang ospital at karatig probinsya. Ang nasabing pag-aaral ay kung paano lunasan ang lumulubhang epidemya at kung paano ito nag-umpisa. Sa ngayon, wala pa silang lunas at hindi pa nila alam ang pinanggagalingan nito. Hirap sila na hanapin ang pinagmumulan ng nasabing karamdaman. Ayon pa sa mga doktor na ito, hindi sila tumitigil na pag-aralan ang mga buntis, mga nakaligtas, at lalong-lalo na ang mga bangkay ng mga taong binawian ng buhay.
Ayon sa detalye ni Doktor Mercado, sa umaga ay ginagawa nila ang kanilang mga research, experiments at autopsies sa mga katawan. Pagkatapos ay nagpapaanak naman sila sa hapon hanggang gabi. Subalit sa ngayon, sila pa rin ay nangangapa sa dilim at ang buhay ay patuloy na nakikitil. Kailangan na nila ng mabilis na aksyon bago pa mahuli ang lahating araw. Ang bangungot at kinakatakutan ng pamilya ay dumating na. Kinapitan na ng epidemya si Maria. Napakataas ng kanyang lagnat at napakadelikado ng kanyang sitwasyon. Ayon sa kanyang doktor, siya ay nasa bingit ng kamatayan ngayon. Ito ay nag-aagaw buhay. Dagdag pa nito, maliit daw ang tsansa na siya ay mabuhay. Dahil sa bago nilang datos, sa ospital na yon, seventy percent na ng nanganganak ang binabawian ng buhay at thirty percent lang ang nakakasurvive. Natakot at nag-alala ng lubusan si Jose. Nadagdagan pa ito ng pangamba dahil si Madam Teodora ay manganganak na rin mga ilang araw mula ngayon. Pangamba na matulad siya sa kalagayan ng kanyang panganay na anak. Sa isang pagpupulong na ginawa ng mga dalubhasang doktor, sila pa rin ay nagtataka dahil sa dami ng pagsusuri sa mga pasyente at mga bangkay ay hindi pa rin nila malaman ang tamang lunas at tiyak na pinanggagalingan nito. Nagpatuloy pa ng mga ilang araw ang nakasanayan na gawain at aktibidad ng mga ospital na ito. Mag-autopsy sa umaga at pag-eeksperimento ng mga lunas nito. Pagdating naman sa hapon ay patuloy ang pagpapaanak at pagpapaluwal nila ng mga sanggol. Pero gaya ng dati, ganun pa rin. Hindi pa rin nila napupuksa ang punot dulo ng kanilang problema. Hindi na nila alam ang dapat gawin. Palubha ng palubha ang sitwasyon sa probinsya at mga karatig nito. Kailangan na nila ng agarang aksyon at pagkilos.
Isang araw, dumating sa nayon si Doktora Josefa. Siya ay kababata at matalik na kaibigan ni Madam Teodora. Siya ay isang dalubhasang doktor sa Kapitolyo ng bansa, sa Maynila. Binisita nito ang kanyang may sakit na ama sa probinsya. Maya-maya pa'y pinuntahan nito ang kanyang kaibigan na si Madam Teodora. Dahil wala ito sa bahay at nasa ospital, dumiretso siya sa nasabing lugar. Nalaman nito ang kalagayan ni Maria at ang nakakapangambang sitwasyon sa lugar nila. Sa pahintulot na rin ng administrasyon ng ospital, sa kanyang kahilingan ay sinamahan niya ang mga doktor dito na maghanap ng solusyon kung paano malunasan ang problemang pangkalusugan ng nayon. Siya ay nagmasid at inobserbahan ang proseso ng kanilang ginagawa. At sa wakas, nalaman ni Doktor Josefa ang dahilan ng lahat. Sinabi niya ang mga nakakagulat na revelasyon. Guys, you're the problem. Nakakapagtakang sambit ni Doktora Josefa Dominguez. Ito ay sa mga kapwa niya doktor. Ito ang sinalaysay ng doktora pagkatapos. Hindi nyo ginagawa ang pinakaimportanteng bagay pagkatapos nyong mag-autopsy at mag-eksperimento. Napansin ko rin na hindi ito evident bago ang pagpapaanak. Ito ay ang hand washing. Hindi pala sila naghuhugas ng kanilang mga kamay bago ang operasyon. Dagdag pa ng tanyag na doktor na ang mga kasangkapan o mga tools na gamit nila ay hindi na sterilize matapos gamitin ito sa mga internal organs during autopsy at bago sana sila magpaanak. Ayon sa doktor, ito ang siyang nagsisilbing dahilan ng infection na kumakalat sa katawan ng mga babaeng nanganak na nagdudulot ng matinding lagnat at ng kanilang kamatayan. Nagulat ang mga doktor sa kanyang obserbasyon.
Tama nga ang doktora. Sila nga ang problema. Mula noon, siya ay pinakinggan na at sinunod ang kanyang payo. Wala nang sumunod na namatay sa ganitong insidente sa napakatagal na panahon. At sa awa ng Diyos, himalang nabuhay si Maria. Mga kaasenso, ang buhay ay parang isang pilikmata na napakalapit sa ating mga mata pero hindi natin ito nakikita. Parang sa mga problema sa ating buhay, mas madali itong solusyonan kung iiwasan mo ang pagtuturo o paninisi ng ibang tao. Mas mag-grow ka at gagaling pa kung sarili mo ang unang-una mong makikita at babaguhin sa bawat pagkakamali at kabiguan mo. Ika nga sa kasabihan sa Ingles, sa bawat problema mo, if you're not part of the solution, then you are part of the problem. Muli, ito ang iyong kaasenso, Glenn Tenorio. Maraming salamat po.